Ay ano, yung kapatid ko grade 9, tas yung mga kasama ko ay grade
No.
Ay, <laughs> Stress.
Init lang gud.
Alright, so mga kusina, let's go na po kami pa uwi. At stress na po si Jaran. <laughs> Siyempre kasama ko sila Gisa, yung classmate ko dati. Ayun ka po.
Oh, si Aisha ba? Para di ko ma-stress sigda sa sumay namo. Importante kay
Ay nag ano ng
Kamuting kahoy.
Kamuting kahoy. Magpuputo daw si mama. Ayan. So ayan mga kasama ko. Yo, da, diretso pag... Yuy!
Init lang gud.
<laughs> Stress kayo si Jaranil na akong gigdaan. <laughs> Naka, ngarito nyo.
Paabot si Papa ng
Tara. Mga kusina, umuulan na naman po at ayan po sila. Shout out na! Wa, nabate.
Shout out sa
<laughs> Ay, nani. Kusina, nag-picture-picture sila.
I-delete mo lang dahil mo. Ay, oh. Katandila lang oh. Picture ta niya tayo.
Dili na ako i-delete na.
Delete daw full storage.
Susunod siya kay pandilit niya na ako gahapon. Kagahapon pa ko sig delete kapay sig delete.
Sama sudlay.
Lagay sa bag na ako. Tura ay bukas na kay bag na ako.
Isa may dagaw mo to ng toto.
<laughs> Naman.
Kinantinggin mo.
Ano sa mo may kalamon. Kulangon tayo.
Manika.
Dapat ang dagom niyo, mga ano mo, may katong may gamay na.
Pulbo ka tayo.
Wa, si ano baga may pulbo baga nang nahulog ganito yung pulbo. Amo. Di ba mo no may nakay pulbo mo no.
Ay!
Ah, di lang.
Manudlay ta niyo mo lang gapon mabasa na gapon ta sa awan. Ikaw lang, ano payong?
Naami payong.
Buhi pa man din ka na nila.
Buhi pa man pero ang katong usa dana wa na. Buhay ninyo mbot. Kamato.
Paano imong makeup?
Naman.
Oh, nakataro.
Busy.
Bata.
Yawat, gapa na. Gapa na. Gapa na.
Gwapo na si Sao.
Gapa na.
Sao.
Na-in love na si Jaranel.
Sige pa si Janelle. Akala niya.
Sige, sige, sige. Sige.
I love.
Eh.
So, hindi sa ako ang ako sudlay.
Ay, ay, nagsilo si Charmin.
<laughs>
Eee.
Angela!
Ah, nagsilo siya, nagjelos.
Huwag sisilos ang walang karapatan.
Yes. Para kisaot lang yan. Ano? Igapos na kayo si Jaranel sa imo.
Para kay Mang Chupax lang yan.
Sobrang bukad-bukad ang atay ni Jaranel.
Si Jermin, nagkulo ang dugo.
Sa mga sigtutok sa kamera.
Kay gwapa mangguguno ka. Di na sobra na ka na in love na in love kayo ba si ano ba? Jaranel sa imo ba? Kinin doa sig pagwapa da.
Grabe si ICO. Buta na gid ay.
Oo, syempre kay kaistorya.
Ay, di dito mahugas. Ah, mahugas ka.
May kachat po si Gisa.
Bugan ay ketchup.
Bro, Jason ay.
Ari si Gisa, si ano sa si Maria Isabel, ha?
Ay, duldulang kami sa una.
Si Maria Isabel. O gani, no? Dapat pag magjowa, alam yung pangalan. Di ba no?
Ay, apelyido lang gani.
Apelyido daw to. Oh, sige, sige.
Maria Isabel.
Sige.
And you are?
Hindi makakita. Buang na buang.
Saan man gani ka? Okay na sa imo.
<laughs> Haggard sa isyo. <laughs> Ah, kasi na haggard si IC. Ay.
Hindi na may minipan maguro ko. Dada.
Ha?
Minipan mo.
Wala kayo minipan. Hindi ko ba na ako minipan?
Naguba.
Si Nay.
Angela, may tissue ka?
Na, kabagutan ng tissue. Wagay ko tissue.
Sa mga itlog. Sa mga itlog.
Ah,
May itlog eh.
Kitaan man mo ako ang mga panudan pag ugma.
Dry.
Ugma na. Usa ka try mong gipalit kay sus naman.
Akong egg mo ay shield. Oo, may egg mo.
No.
Ano nang kay sir?
Oh, diba? Daghan may project, daghan may grade.
Kay ba pa mo, kay ba pa ko gitapok na lang namo ang ano.
Angela, plastic.
Plastic.
Napa mo?
Ah, may star pa mo?
Langit. Kuha ka lab.
Oh. Oy.
Makuha.
Dapat pag ikaw mo ingon na gusto niyo mong star love kay akong ihatag sa imo. O, di ba na? Dili dapat ikaw mangutana.
Ingon lang dapat.
Yeah, pero gislit si Charmaine pero ko to jealous. Ay ay ay. Ay ay. Ano na? <clears throat> Eh.
Angela, unsa ka?
Bisiniban.
Dara ay si Charmaine. Dara ay kani kaning taas diri ana dako dako sa mga dire. Walang iba, nandito lang si Charmaine Munato, taga Pinamasingan,
San Pascual, Masbate.
San Pascual, Masbate.
Maguba na dili na aw.
<laughs> So ayan, nandun po si Kuya Karot. Si Maria Isabel, taga Pinamasingan, San Pascual, Masbate.
Gasi ka? Makira mo na ko.
Ay, taga Kiramuna day, di na day, kay naman din iyan lalab. <laughs> Nadere si Trisha ay, kuha na, taga Loksuhon.
Pwede sa mo ko sa mga notebook.
Ay, taga Kuweba na daw ko na siya.
Kini yung taga
Nadere si Noy, og dili ka kay Charme Noy, nadere si Gisa Noy.
Taga Lukson.
Taga Loksuhon. Ah, ay kaso lang taga Buka Chica na daw ko na siya. Kaso di pa man to sure Noy.
Sure na.
Sinaw ni Gisa.
Ay, pud pag ano ha, ano lang
Pero dara gid oh. Dara ay. Sige kuya, sige.
Pili, na dito ka ano, da ka ulit ah, piliin niyo.
Oh, piliin ako na niya. Ah, kuya, usa ta okay okay.
Noy.
<laughs> Noy.
Eskwela pa may tarong, mag-student may.
Ha?
Mag-student.
Mag-eskwela mo tarong? Anak iyon ba ko rin yung mag-eskwela tarong na si Janle lang ba si Janle?
Paila lang ba?
Janle! Janle kay mga ita sudan.
Ngi.
Janle!
Ay, sige Kuya Karot.
Basa ito sa uwan ron.
Di pa man. Sige pa man.
May gawa may sulod. Ano first?
Shout. Sige. Na ako sa ako manghod kaya ngayon nagkamera.
May ba dyan eh? Nasa kong cellphone ako.
Ay. <laughs> Sa magsiselfie daw kami mga kusina at ayan po sila oh. Lak. Ogoy.
Naku, batang gamay, karga-karga mo.
Mama nanguha ng
Wala ay ba?
So, ayan po yung mga gamit namin at maulan pa po bago kami papunta doon. Ayan, sa school. Ayan si John Lee. Ay, biyaan niya si ano? Charmin! Tawa ko sina. Umasa na mo? Nabuang ko, tas ako.
Dili, ma, karon lang na, ma.
Mga kusina, si ano, si Rico yan, may baby na po, may anak na. Ha?
Badyaw na gani siya, badyaw.
<laughs> Nakadali lang. So, nga na mi, ma.
Sige. Ingat.
Ah.
Oh, ingat mo.
Jaranil, si Redi daw. Ay, oh, Gisa!
For today's video, uwan na mi, guys.
For today's video, guys, ay uwan na mi. Sayang po, may inuulan na po kami.
Student mo kami kay eskwela tarong.
Ayan. Yung kapatid ko, isang payong ginamit niya lang. Siya lang mag-isa po.
Ha?
Oh, isang payong. Isa, siya lang isa. Si Gisa.
Single.
Yeah! Asa kag liptin?
South, married.
Asa ang kulay sa inyong liptin?
Sa bisada ang pangan.
Si Gisa, si Maria Isabel, si Charmin, si Trisha.
Single.
Yeah! Si IC, syempre, walang iba kundi si Jaranil naman na my love ni. Palalab ni ano, ni Maria Isabel. Ayan po, mga kusina. So, <clears throat> ganito po yung ano namin dito. Kapag marami po kami, hindi po kami makasya sa motor. Naglalakad po kami. At habang maulan po. Ayan, sobrang ulan. Kuhit ba nimo ano, saot? Kadaw nimo, Rob. Bago ta ka karon.
Ayaw kay.
Ay, ayoy! Ayoy! <laughs> Sama kusina. Ay, wag daw, wag daw. Ay, ay.
Ay, shh, Jisa, kitang duha. Saot. Diri ka. Ambi ng payong.
Payong yan.
Ambi ng payong.
Hilas ba sa ni mo day ba?
Nana, inana ba?
Ikaw una kay malapukan ko.
Oh, saot. Hindi mo lalab. Nana ba?
Ano ba?
Shh, Trisha. Trisha. Sana all. Sana all na lang.
Sana all. Ikaw sana all.
Akong palangga, oh. No, lalab no. Akong bibi. Bibi ko na. Duy, na kanay ano oh. Na kanay Jaranel. Nagi kay Jaranel. Hi. Huy. Huy. Tara na. Tara na ba? Tara na ba? Usa. Dua. Tulo. Upat. Unom. Walo. Ha? Ah, sige. Na lang mo kay kamo waga maglalabs. Maglalabs. Maglalab. Sama ko sina yung ano, dalawa si Saot tsaka si ano.
Ito man.
Ano sa to? Sinayang lang?
Nayang lang kami ng mga boyfriend, ng mga friend ko.
Ay, bakit?
Ito mga girl, mamili tagtarong.
Ay, atubang, atubang daw, atubang. Atubang daw, ay, ay. Oh, hugot, hugot na mo.
Kaya piliin niyo yung taong mahal ka, mahal mo. Huwag mo yung piliin yung mahal ka lang.
Yan.
No, piliin mo yung taong mahal mo. Huwag mong piliin yung ikaw ang mahal.
O, daplin ta ninyo.
Man! Mulubong ang
Kasi diaper sa imong anak mo yun ha.
Dili ka mahalo sa pikas mal.
Dami nilang sinasabi.
Sama kusina, ito po yung mahal ko. Yeah. Ayan. So, <clears throat> kami po lahat dito, ay ano, yung kapatid ko grade 9, tas yung mga kasama ko ay grade 11. Ayan, so.
Ayan. Tumboy tayo pag may time. <laughs> Char.
Tumboy.
Yung kasama lang namin na isa dito. Kasi ganito po kami pag ano, pag nagkasama mag with friend. Pag may pasok lang. Ay, di ka sa may anak? Ayaw niya sa may anak daw. Sige.
Ma, pantry mo mo, nahulog.
<laughs>
Ah, ang napkin kita hata.
Ah, napkin. Suma mo.
Na ako, kita ka? Lubuga mo eh. Lubuga ni. Talikod na lang.
Sat.
Ikaw mag-picture. Nana lang.
O man.
Gadre lang mo. Kita to? Sa tonto yan.
<laughs> Holding hands. Mag-holding hands me. <laughs> Sana all gipayong-payungan.
Sana all.
<laughs> Tawa kasi na, joke lang po namin yan. Kahit kami po ay pinapayong-payungan din ako ni Jisa. Ayan. Ganyan kami ka-sweet mag ano mga mag-friends. Ayan. Namiss na ako itong nagmeltit ano.
Mati ba na karon libre na.
Yung buka.
Sakit mo gani akong tiyan sa milk tea. Katong gusto na ako itong milk tea na katong.
Ano naman, ang burger.
Ay, ano lang ako nang sanay. Katong french fries.
Wow, may lami dira. Dito, ang lami sa baba. Lami nga sa baba atong ano sa may boulevard.
Napako ka nga to.
Mag ano oh, mag ano tag ano time na ano mga tutag boulevard.
Ando sa Pasko gani. Ninyo guys. Sa Pasko ba?
Wibis unta.
Ay, sa Domingo.
Birnes kay wa misud.
Parade na rin nyo.
Parid.
Parade.
Ha?
Parade 30 31 parade.
Tanan sa Domingo.
Sa 21 holiday may meeting baga.
Tapos 30 31. Dugaya pa man.
Ugma ay sa Bernis dili mo sulod si Sir Intan. Wa na kita mo sa Bernis mo.
Birnes gani mo tutay tas lain naman pud tong sa ano oh.
Sige.
No.
Sige ha.
Gani.
Nagtanong hapon man ninyo sa Rome kay pero yun ang liit mo ulit.
Oh, dito mo na hapon.
Kami di mo uli.
Uy, daplin mo.
Dito mo sulod hapon baga.
Yeah, mauli ka na. Bye, ingat. Masakay daw ko na siya.
Si Saot ba kagibiyaan?
Nagapo ba ito?
Ang gwapo gani. Gwapo to.
Ito, nakita na ko. Dati ba?
Oo.
Ito mo. Kuya, ito niya itong napagsabi ko itong hinari ko ito na sa ito.
Oo.
Mo to yung mahod.
Oh.
Mahod to niya.
Oh.
Ito nakita sa ito katong
Oh. Nato sumunod sa iya ha. Tas katong kato siya sumunod po to sa manghod ni kuya. Duwa.
Kayag na.
Oh, mahalos magkaparehas na silang upat. So, mga kusina, malapit na po kami sa school. Ayan. Tapos, mag ano tao. Lamin ta tuno nga ta magpick ano hapon unta sa Bernis, no? Tapos mo kontag sito dito ata mag ano. Nyan. Mungad to tag ano oh ala una. Angayin ganun ta niya kay ang sundo man ninyo. Sundo gay ninyo. Kaya gani angay na noon alas 3 ngadto mig alas 4 nila ano jaranil uli mig alas 5.
So ano na lang ganyan sa Domingo kung mga rin eh.
Ay ko. Lain ba to siya sa Domingo? Trisha. Lain pa to sa Domingo, pwede ta sa hapon nakaayo ato. Oh, Bernis basta. Karong Bernis ha. Magpants mi ugma.
Ano po?
Kwanta ninyo, magpants ta ninyo. Kita ta. Picture, picture. Di, uy, lain man ni. Pang uniform man gid ni. Itong pang ano ba?
Hoy, mo.
Mosquito dapit na. No. Mani oh. Man good.
Darling.
Ayo, ano? Wala ka din ako mo charge.